Sitwasyon mga kapapi. Kaya na patuloy niyo po suportahan ang Kalisod Official, Bangga TV, Yusuf Family po, at siyempre ang ating mga minamahal na kagwang. Siyempre ang ating mga magigiting na reactor mga kapapi. Sabi ko nga sa inyo, mula nung araw eh, susubok tayo mga kapapi. Walang makakapigil. Walang makakapigil! Walang makakapigil! Walang makakapigil! Walang pipigil sa atin! Ha? Walang pipigil sa atin mo? Walang pipigil sa atin. Wala, wala. Yung ano lang, yung tawag dito, yung balahaw. Nakakasama kami dito, medyo nakakatakot, pero nakikita lang yung ahon. May buhok ba? Ha? May buhok ba? Ay, oo nga, no. Teka lang, tol, basang-basa ako. Oo nga, kaya pantalon ko. Ha? Tara, silong tayo dito. Sayang, hindi na siya nakita, mga kapapi. Matagal na hindi nakita si Casey.
Dito na po kami nag-performance.
Oo.
Tapos yung shoot po, sama-sama po yung Joey.
Oo.
Ganun po.
Gano'n na tayo katagal na hindi nagkita?
Mag 1 month na rin po siguro, ewan ko.
1 month?
1 month and a half, ganun po.
1 month and a half.
Siguro.
Ang tagal na.
Opo.
Tagal na rin mga kapapi at pagpasensyahan mo na kung medyo matagal kami hindi, tagal tayo hindi nagkita. Dahil yung mga schedule, di ba mga kapapi? Oo, mga schedule natin, tapos may mga naasikaso rin, di ba? At bago naman tayo maghiwalay, eh, may advance regalo ko muna, di ba? Yung kanya, yung laptop niya, di ba? O, kumusta na yung laptop mo? Ano gagamit mo naman?
Di pa po, parang second sem pa po siguro namin ito magagamit sa research po.
Bakit? Sa research. Ngayon, hindi mo pa.
Di pa po magagamit.
Eh, di, lokohin mo na lang. Siguro po, ano, mga kapapi. Ay, nakakaganda yung camera natin. Okay. Okay, para, siyempre, mga nanonood sa atin, di ba? Grabe yun. Kahit talon, di na ako nagtatalon. No? Pero Kailangan eh, para ako kagula mga kapatid. Diba? Malakas ito sa akin eh.
Ito po, magluluto ako ng adobo, adobong manok. Lahukan ko ng ginis, magic sarap, paminta, sibuyas, bawang. Ito. Gagayat po ako ng mga sibuyas, bawang. Yan po. Para sa lahok ng masarap na adobong manok ang luluto ko ngayong araw na to. Mga ka-business, mga kapams. Hello po. Luluto po ako ng masarap na adobong manok. Ayan po. Maghihiwa ako ng sibuyas, bawang, panlahok sa adobo. Masarap na adobong manok. Ayan po. Ayos po natin. Pre-prepare ko po yung ng adobo. Ito po sa sibuyas. Lalahok. Sasangkutsa natin sa adobo. Adobong manok. Magagayat po ako. Gagayatin ko to. Maggayat po ako ng adobo. Ayan, sibuyas para sa adobo. Ayan. Hello po mga ka-business, mga kapams. Ayan, gagayat po ako ng sibuyas para panlahok ko sa adobong manok. Masarap po yan. Luluto po ako. Hello po mga ka-business. Ingat po tayong lahat kasi sobrang maulan po ngayong panahong ito. Kailangan po natin mag-ingat. Yan po. Hello po.
Hello po mga kapams, mga kabisnes. Hello po, magluluto po tayo ng adobong manok. Ito po yung mga sangkap: sibuyas, bawang, paminta, magic sarap, yung toyo, manok, suka. Yan po ilalahok natin sa masarap na adobong manok. Yan po. Yan po, sinasangkutsa po natin ang sibuyas, bawang. Tapos saka po natin ilalagay itong manok. Ayan. Yan po. Papupulahin lang po natin yung sibuyas, bawang bago po natin ilagay itong manok na ito. Hello po mga ka-business, nagluluto po tayo ng masarap na adobong manok. Yan po. Masarap na adobong manok po ang lulutuin natin. Ayan. Yan po, nailagay na natin ang manok. Sasangkutsa po natin yan. Tapos saka po natin lalagyan ng toyo at suka. Maya-maya po, isasangkutsa po muna natin bago natin lagyan ng toyo, suka, paminta at magic sarap. Para sa ating masarap na adobo. Yan po. Papupulahin po muna natin yung manok para medyo masangkot siya, maisangkot siya natin. Yan po, nilagyan po natin ng paminta, dahon ng laurel, at ng toyo suka. Pakukuluan po natin mabuti hanggang sa maluto. Paiigahin po natin sa yung medyo paiga po sa yung sabaw niya paiga. Gagawin po nating adobong manok para masarap po siya. Masarap na adobong manok. Ayan po. Luluto po tayo ng adobong manok, mga kapams, mga kabisnes. Yan po ang niluluto ko ngayon, adobong manok. Masarap po yan. Pag natikman nyo po, naku, makakalimutan nyo po ang kapitbahay nyo sa pag nakatikim po kayo ng luto kong adobong manok. I hope po na magustuhan po ninyo ang aking adobong manok. Maraming salamat po sa inyo panonood.
Ito na po ang aking adobong manok na masarap. Sobrang sarap po niyan. Napakasarap na adobong manok po. Yan po. Sasangkutsa po natin yan ng mabuti hanggang sa maluto at lumambot yung manok. Yan na po, pinapakuluan po natin hanggang sa maluto. Maya-maya po maluluto na yan. Malapit na pong maluto. Kailangan po malambot siya bago ko hanguin. Yan po. Yan po yung adobong manok na masarap. Super sarap po niyan. Makalimutan niyo po ang mga kapitbahay niyo sa pagkain ng adobong manok. Yan po. Pinapakuluan natin mabuti ang adobong manok. Isasama po natin itong piniritong talong para masarap at saka po itong adobo. Pagka naluto na po itong adobo, ilasama ko sa ibabaw yung pritong manok, yung pritong talong. Isasama po natin sa ibabaw nitong adobong manok. Yan po. Hello po mga ka-business, mga ka-pams. Sana magustuhan niyo po itong aking nilulutong adobong manok. Masarap po yan. Makakalimutan niyo ang kapitbahay niyo pagka natikman niyo ang luto kong adobong manok. Promise. Yan po. Hindi pa rin po, pinalalambot ko pa po yung adobong manok para maisama itong pritong talong para masarap po siya. Kasi kailangan po yung malambot, yung natatanggal sa buto niya. Ayoko po ng medyo matigas-tigas ang luto ng adobong manok ko. Kaya niluluto ko pong mabuti. Ayan po. Ayan po. Masarap po yan. Sobrang sarap. Makakalimutan nyo ang kapitbahay nyo pag nakain nyo ang adobong manok ko niluluto. Ayan po. Salamat po. Yan po. Malapit na pong maluto kasi tinikman ko po siya, medyo malambot-lambot na. Malapit na pong maluto yan. Isasama po natin itong pritong talong sa adobo. Finished product ng adobong manok. Yan po. Yan ang magiging finished product po ng ating adobong manok na masarap. Pinakamasarap sa lahat ng adobo. Matitikman nyo po. Promise. Masarap na adobo po yan. Yan po ang finished product ng adobong manok na sobrang sarap na may kasamang pritong talong. Ayan po. Ayan po. Ayan.